Lima sa jeep.
Yan guys eh.
Huwag mo na akong video, ano ako na.
<laughs> Ito yan. Ito yung aking kaibigan nila yan, mga idol. Oh. Ayan, oh. Nagmamadali na eh. Kahapon ano mga idol, ano eh. Ang bagal kumilos eh ngayon oh. Medyo mabilis na ang ating kaibigan yan mga idol. Ayan. Ayan oh. Kahapon eh, ano eh, mabagal siya kahapon eh. Ayan siya eh, oh. Pagka sa ano, ha, pagka mamimili, mabagal. Pero pagka yung ano, yung sa galing company, ah, mabilis po siya. Yan si Idol Jose Rosang. Yan. Ito. Wala pa ang taxi ah. Sumakay na siya, no? Ayan, pauwi na kami, mga idol. Natapos na na eight to five naming pass at trabaho. Ito. Ito na yung taxi namin, mga idol. Dumating na, sakto. Ayan. Ayan na.